We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
And from Southern California, the Far East Broadcasting Company presents We Can Do It!
We can do it! Woohoo!
Talaga, we can do it, Ate Maru. Uh, gusto ko dumapo kagad doon sa guest natin kasi nung Sabado, bitin na bitin ako.
Mhm.
Gusto ko magkwento pa sila eh.
Nabit tama, tama, oo.
Kaya lang, sumesenyas na sa control na papalag, papunta na raw tayo sa uh, closing, uh, sa extra natin eh.
<laughs>
Eh, Dodgie and Doctor Elise Simon ang ating guest.
Tama, mm.
Meron silang very unique story. Ang ating We Can Do It, ang, ang slogan ni Ate Maru, kwentong may kwenta. Yung kwentong narinig natin noong Sabado at yung kwentong ngayon, maniwala po kayo, talaga ho napakaganda ng kwenta dito.
Correct. <laughs> Amen. Yes.
Balikan kagad natin.
Mm.
Doctor Elise and Kuya Dodgie Simon, praise the Lord. Good to have you.
Welcome back, welcome back, yes.
Welcome back. Maganda yung pinag-usapan ng ano, Sabado kung paano kayo pinagtagpo ng Panginoon kasi very unique yung inyong relationship. Kadalasan ganito, nagtagpo, nagligawan, sinagot, naging mag-sweetheart, ikinasal. Pero yung sa inyo ibang-iba.
Mhm.
Nakita ni Kuya Dodgie ang larawan ni uh, Doctor Elise, naghintay siyang dalawang taon, finally nakita niya, nakilala niya, nung siya'y sumisigi na.
Mhm.
Pero aral lang ang gusto ni uh, Doctor Elise, binigyan siya ng uh, sulat na not yet, nagbigay ng pag-asa sa kanya base sa isang uh, payo sa kanya ng kanyang kaibigan.
<laughs>
And then sa kabila ng napakapagiging abala ni uh, Doctor Elise sa pag-aaral at sa gawain niya, nagtiyaga, nagtiyaga si uh, Kuya Dodgie.
Yes, mhm.
Tinan niyo naman, dumating ang isang araw na ang Holy Spirit na ang nagpahiwatig sa kanila, it's time for you to tie the knot. At doon po ngayon tayo pumunta ngayon sa bahaging yon. Paano po ninyo nadama na ito talaga? Doctor Elise, paano po po nadama na si Doctor Dodgie? Yan, although sinabi mo na noong Sabado, kaunting pasada. At sa iyo naman, Doctor Dodgie, alam ko na napaka-popular mo. Pwede kang pumunta kung saan-saan, pero bilang isang bubuyog, doon ka dumapo sa natatanging bulaklak. Unahin natin si Doctor Elise.
<laughs>
Doctor Elise, ikaw po muna. Paano niyo po nadama yon?
Umabot nga sa punto na palagi kaming, you know, dahil naging close na kami, nag nag-grow ang relationship. Ah, <clears throat> 'pag meron akong problema, siya ang naiisip kong kausap.
Oo, mm.
'Pag meron akong masayang ibabalita, siya yung nasa isip kong gusto kong balitaan.
Hmm.
At 'pag hindi ko siya nakikita, nami-miss ko siya, 'no?
Yeah.
Mm.
Pero I think more more important than that, more important than that, kasi nga maaga ako nakakilala sa Panginoon at you know, parang nagtuturo na rin ako ng love, courtship, and marriage sa mga young people sa church, 'no?
<laughs>
So so, you know, marami kang a- alam at marami ka nang natutunan na siyempre, ah hindi naman madaling i-apply lahat yon, pero sa awa ng Diyos na naa-apply <laughs> yung some of it.
Oh, wow. Mhm, mm.
Alam ko na if I will marry someone, no, it has to be someone na hindi naman ako mahihirapan na magsasubmit, 'no? Meron akong mga meron akong mga naiisip sa, you know, na okay 'pag 'pag mag-aasawa ako kasi ibang level na yung marriage, 'no?
Mhm, mm, mm.
Iba yung magkaibigan lang kayo, nagde-date kayo, ibang level yung yung marriage, eh. It has to be someone na you know you will respect, somebody na hindi ka mahihirapan mag-submit, somebody who will also consider yung anong iniisip ko kasi, you know, ayoko naman ng, oh, ako lang magde-decide, ikaw tumahimik ka diyan, huwag kang magsasalita.
Correct.
You know, nakita ko naman sa relationship namin that he is someone that we can have discussions with, 'no?
Hmm.
Meron din naman kaming hindi pinagkakasunduan pero konti lang naman, 'no?
Oo, good.
<laughs> We we can
<laughs>
<laughs>
talk through things and the mo I think the most important is kung saan man kami dadalhin ng Panginoon, that He can really be, you know, a partner, 'no? Partner kami, na we can be together moving forward or backward or making mistakes, magkasama kami.
Mhm, mhm.
Mhm.
So, I think that's the most important thing para sa akin.
Ah, ako ah
Totoo. Kuya Dodge, ikaw naman po.
Ako ako naman po, ako naman. Eh, nung nung pong, ah, na under training po ako ni Ate Nati, 'no? Dalawa po ang sinabi niya sa akin. Number one, kailangan believer, non-negotiable. Sa siyempre nasa scripture.
Oo. <chuckles>
<laughs> Hindi hindi
Amen, opo.
Tama.
hindi mo made-debate yun, ano.
Yeah.
Yung pangalawa, sabi niya, "Huwag kang pipili nung mahal mo. Pumili ka nung hindi mo maisip mag yung buhay mo na wala siya."
Wow.
Choose somebody that you cannot imagine life without.
Ah. Without her. Mhm.
Without her, oh.
Hmm, hmm.
So, umabot po kami dun sa point na araw-araw nagkikita kami pagka meron akong decision na magmo-move ba ako sa isang company na ito. Pagka-interview ko po, ang una pong tatawagan ko, si Ellis po.
Hmm.
Hmm.
Hihingi ako ng advice, i- i-explain ko sa kanya, ito ang mga ano, ito yung mga, ah, ito yung offer, should I take it, gano'n. Parang ano na, yung lahat na ng nangyayari sa akin, alam niya po. Tsaka yung lahat ng nangyayari sa kanya, alam ko.
Mhm.
Gano'n. At saka alam niyo po, mula nung na na-meet ko siya, eighteen years old siya. Walong taon po kami na magkaibigan. Hindi
Wow.
Wow.
po yan basta kung ano lang na ano, eight years po yan na very, very long na na friendship na very deep kasi ang pinag-uusapan namin is yung aspirations na namin, yung goals namin sa buhay, yung mga challenges ko, 'no?
Mhm, mm. Mhm, mm, mm.
Tapos yung sa sa studies niya gano'n, although a alam niyo top ten 'yan.
Mm, wow.
Yehey!
<laughs> No doubt.
Woohoo!
<laughs> So,
<laughs>
<laughs>
yung umabot po kami dun sa point na yun na nung nung time na na ano, we both felt it's it's actually time for us to to get married.
Hmm.
Oo.
Nag-coincide po yung ano, eh, eh, ang tawag po nila sa ano, yung sa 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 colloquial world is ano, eh, 'di ba, nag-align yung mga stars. <chuckles>
<laughs>
Nag-swak na, nag-swak.
Oo.
<laughs>
Nag nagtiyempo na ano, parehong yun na ang nasa isip namin. In fact, napag-usapan namin ila ilan yung anak na gusto namin, gano'n.
Mm, mm. Mm, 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 that's right.
Umabot na kami dun sa point na gano'n, yung closeness namin na ano, we can talk about it. Opo.
Wow. Parang I could see, parang nafi-feel ko na you are almost, uh, husband and wife without the marriage.
Ah.
Yun na yung relationship ninyo na you stick together, the same mind, the same goal. Ang ganda. Kasi parang walang masyadong in between, but it's just, sabi nga, swak eh. <laughs> Nag, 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 uh, nag-partner ka agad. What a blessing. What a blessing from the Lord. Mm-mm. Doon natin nakikita na talagang pag, pag-anak tayo ng Panginoon, sa plano niya, nandun kayo. Napakaganda kasi parang ang plano sa isang ano, sa isang daan lang, no? You're just, uh, walking or traveling with the same road. Uh, but God is the center of the relationship.
Amen. May gusto i-share si Doctor Elise.
Yeah, ang ang gusto ko idagdag, um, Pastor Ate Maru, yung kasi importante talaga na very solid yung foundation ng relationship kasi marami pa kayong dadaanan sa buhay.
Mm. Correct.
Hindi naman yan sailing all the way.
Mm-mm.
No? So, like like kami, hindi naman ibig sabihin na, oh, parang match made in heaven, parang wala nang challenges. Of course, of course meron. Meron at meron kasi, you know, you don't, you, you never know what the Lord will bring to your life.
Correct. Mm-mm.
At importante yun eh. Importante yung mga <laughs> challenges, yung mga, kasi that's how you grow sa sa faith mo and that's you know, how you learn to depend on the Lord, 'no?
Amen.
Pero again, kailangan yung yung foundation niyo is solid. Otherwise, kaya nagkakaroon ng problema, nagkakaroon ng ng breakup sa maraming families kasi 'pag dumating na ang problema, wala na. 'Pag good times, okey, mag mag-enjoy ang mag-asawa, pero 'pag may problema na, mahirap na.
Hmm.
Yeah.
Mm.
Hmm.
May may maganda pong example yan, eh, na ano, na gusto kong i-explain po 'no. Si Ellis po, eh, doktor po yan, may may sarili siyang career.
Hmm.
Ako, na engineering ako, na ang ang pinursue ko na career is I T. Na sabi ko nga sa inyo, global, eh, naging global
Hmm.
Mhm.
yung ano 'no, global I T.
Mhm.
And yung position ko po, yung yung knowledge and skill brought us to many different places. Pero during that time po na nagmo-move kami from one place to another, ni-respect po ni Elise yung mga decisions na yun.
Hmm.
And yung sinasabi niya na nag-submit siya dun sa ano na yun. And and it worked well na nag-aano siya, she she took care of our our children while they were growing up. And yet, prinovide po ng Panginoon na kahit sa Sydney, nakapag-practice po siya ng, ng psychiatry po.
Hmm. Wow.
Oh, wow. Mhm. Hmm.
Papag-usapan natin patungkol sa profession ni Doctor Elise sa susunod nating program. Eh, dulo na ito ng Pebrero eh. Pabalikin natin sila Doktor at si Kuya Doji sa Marso.
Mm.
Pero balikan muna natin ulit yung kanilang pagsasama. Very unique ito eh. Ang nakikita ko sa kanilang relationship at kung yung paano sila nagsimula sa kanilang pagsasama, hindi lang based on outward appearance. Although, yun ang maaring nagsimula. Nakita ni Doctor Doji yung larawan ni Doctor Elise. Kadalasan naman doon nakabatay talaga yung meron ka nagugustuhan doon sa isang tao, merong isang physical attraction.
Mhm.
Pero deeper than that, merong isang bagay na talagang nag-hold sa kanila, yung commitment nila una sa Panginoon, pangalawa, yung kanilang pagiging tutok nila sa kanilang profesyon. Talaga namang pinagbuti nila at hindi nila pinagsisihan. Kaya mga kabataan na nakikinig at nanonood ngayon, madalas yung naririnig sa mga magulang ninyo, uunahin nyo pag-aaral, saka na yung boyfriend, girlfriend, dadating yan. Isa sa pinakamadaling gawin sa buhay, maniwala po kayo, ang mag-asawa. Pero ang mahirap gawin sa buhay, yung umahon kayo sa isang pagkakabitag na mali pala yung napangasawa ninyo, hindi pala siya ang tinawag ng Panginoon.
Hmm.
Napakamadugo po nun. Hindi lang sa kanilang pagsasama, ngayon pala natin pag-uusapan, meron silang tatlong anak. Pakilala natin ang kanilang tatlong anak. Kuya Doji, tatlo po inyong anak. Sino-sino po? Ano po ang gulang nila?
Oh, si Joshua John po, ang aming panganay is uh, turning uh, thirty-two.
Wow!
Oo.
Oh, wow.
Akala ko ikay thirty-one years old lang, iho.
<laughs>
Tinitingnan kita.
Ako, thank you po. <laughs>
Wow!
<laughs>
Hindi kasi <laughs>
thirty-two. <laughs> And the second one, ano po ang profession ni uh, na, na pangunay?
Ano po? Graduate po siya ng Film and Television from New York uh, sa Hofstra
Joshua, Joshua.
Wow.
University. And
Mm.
Oh, wow.
he's now a producer for one of the top animation companies in Hollywood. Halon Entertainment po.
Hallelujah.
Oh, wow.
Praise the Lord.
Mm.
Hindi basta-basta yan.
Correct, correct.
Um, yung pangalawa po.
Si, si Elisha Paul po is a graduate of Fordham University, uh, Global Business Honors uh, Program ng Fordham.
Wow. Whoa.
And uh, ano po siya, dual concentration, uh, information technology at saka business.
Mm.
So he now works for uh, one of the top uh, simulation software simulation companies in the United States po as a program manager.
Praise the Lord. Amen. Amen.
Wow.
And the third one?
Mm.
And the third po, eh ano po natin yan? Yan ang re, ano natin, artist in residence <laughs> sa ano sa pamilya.
<laughs>
Ano po yan? Uh, he's a she's a virt- visual artist po. Triple concentration naman po siya.
Whoa.
Uh, arts, uh, business, and Asian and Asian American Studies sa uh, Stony Brook University sa New York din po.
Isabel Grace.
Isabel Grace po. Uh, and she
The third one.
Mm.
she actually works also for uh, in in the entertainment industry, being we are in in California. And, uh, working with a uh, in the uh, ano in the animation and gaming industry.
Yes, yes. Napuna niyo mga kapatid, mga manonood, mga tagapakinig.
Wow.
Ako hindi nagugulat.
Mm. <clears throat>
Hindi ako nagulat doon sa akomplishimyento mula ng panganay hanggang kay Isabel Grace. Sapagkat tingnan niyo naman yung mga magulang, simula't simula pa nung kanilang kabataan, tutok talaga sa aral, pinagbuti ang buhay at hindi nila pinagsisihan.
Mm-hmm.
Kita niyo naman yung bunga.
Yes.
Hindi ako nagugulat doon sa mga kinukwento ni Doctor Doji.
My God.
The Lord gets the glory for all of those accomplishments.
Amen.
At napakabata pa ng mga kabataang ito. Marami pa silang mararating.
Mm-hmm.
Nagpapasimula pa lang sila. Ngayon, sa mga, ito naman, napakilala natin silang tatlo. Sayang wala tayong larawan. Kung may picture tayo, Ate Maru, i-flash natin quickly. Hingi tayo ng picture kila Doctor Uh, um, Elisa.
Oo.
Ano po?
Mm-mm. Mm-mm.
Ano po ang inyong maimumungkahi, ngay- samantalahin na natin na inyong presensya, na ngayon po kayo uh, nakik- na, nagiging uh, ah, panauhin natin, eh, magbigay na din nga po kayo ng maipapayo ninyo sa ating mga tagapakinig. Kanina patungkol sa pagsasama, ano po, sa mag-asawa. Ngayon naman po, ano po inyong maimumungkahi sa mga nagpapamilya, meron silang mga anak, ano po ang maganda mamumungkahi ninyo? I know that's a tall order sapagkat uh, um, malaking uh, area ang pag-uusapan natin.
<chuckles> That's mm.
Doctor Elise, ikaw po muna.
Ah, maraming bagay pero I'll just maybe choose a few. Ang number one is yung training them while they're young.
Please.
Hmm.
Amen.
Talagang kailangan simulan ng as, as young as they can be, no?
Hmm.
Ah, of course, depende sa sa de- developmental age nila. Huwag iso-spoil ang mga bata, ididisiplina. Katulad ng sinabi sa Bible, totoo talaga yon, ididisiplina sila.
Mm.
Um, and number two, talagang yung i- kailangan lalaki ang bata na secure, no, sa pagmamahal ng magulang, na hindi hindi nila ina-earn yung love kasi mahal sila ng magulang regardless, no?
Yeah.
Mm-hmm.
So e- even when they're excelling in their in school or in their careers, they're not doing it to earn your love. They're just doing it because alam nila is God-given talents and skills na kailangan nilang pagyamanin. And siguro number three is um i- pag ko, pi- iisipin niyo mabuti kung ano yung pinupuri niyo sa anak niyo, no?
Yeah, yeah, mhm.
So kunyari, wag puro ang cute-cute mo, ang gwapo-gwapo mo, o you know, <laughs> kasi sa, sa pananalita mo, as actions mo, kahit hindi mo sabihin directly, pinapa tinuturo mo sa anak mo kung anong mga bagay ang importante sa buhay.
Hmm.
Kung ang pirming pinupuri mo ay puro outward appearance, yun ang iisipin nila, their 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 value in life is their outward appearance.
Hmm.
So kunyari, and then kunyari, nakakuha sila ng mataas na marka sa school.
Yeah.
Kunyari, instead na sabihin mo, napakagaling talaga ng anak ko, ang tali-talino ng anak ko. Hin- hindi ganon. Ang sinasabi namin, good job, good work, kasi di ba, at paba, bakit, bakit nakakuha ka ng ganyang marka?
Hmm.
Kasi nag-aral ka kahapon.
Correct, yes.
You know, yung, yung, yung diligence, yung hard work, yung mga ganong characteristics, yun yung pupurihin mo. Unti-unti over time, kasi matututunan nila yan sa paglaki nila, ma- ma-ingrain ingrain sa isip nila yon. Kasi pag ang ing- ma-ingrain sa isip nila yung, ang tali-talino ko talaga, <laughs> ang
Mhm.
Mm.
galing-galing ko talaga, Hin- hindi yun mabuti, no?
Mm.
They will realize later on, they will have an objective na ano, na assessment ng sarili nila na tama lang, hindi naman yung under at hin- na dine-devalue nila, bin- minemenos nila yung sarili nila, at hindi naman sobra, no?
Mm, mm. Hmm.
So, And then all the time, if they achieve something na sa tingin nila, it's something they did not expect, really to let that they will understand na, eh, kasi lahat naman to dahil sa Panginoon. Panginoon ang nagbibigay sa'yo ng success. Kahit nag-aral ka buong gabi, kung hindi binigay ng Panginoon sa'yo, you never know anong questions it itatanong sa test mo. So always inculcating that in their heads na, yes, you do your best, pero talaga at the, at the end of it all, ang Panginoon ang nagbibigay ng success, ng honor, or opportunity sa ating lahat.
Hmm.
Yeah.
So, may idadagdag ka?
A- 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 ako, yeah, ako gusto kong i-follow up 'yon, i-follow through 'yon, no? Yung faith. Para sa akin, yun ang yun ang number one. In fact, every time na magmo-move po kami from one place to another, the first thing that we look for is a church.
Hmm.
Hmm.
Kasi doon, yun ang doon namin ini-establish yung roots namin. No? Basta Bible believing na church, nandun kami. We we make sure na meron kaming regular na ano na na, na worship time, merong fellowship yung mga yung mga bata, no? May kasama sila ng mga kabataan din, meron silang mga camps na ma-attendan.
Mhm. Hmm.
Rooted na po sila kahit po wala kaming kamag-anak doon sa area na yon.
Mhm.
No? That's that's number one. Pangalawa po, yung yung sinasabi po ni Elise na you you shower them with with love. Isa pong vivid na example po ito.
Correct.
Early in our marriage po, sinabi po ni ni Elise sa akin, pag lalabas tayo, we take a lot of photos. Tapos lalagay natin sa mga wall.
Hmm.
Para when they're growing up, yun ang makikita nila. Happy, happy faces, happy memories. No? Pangatlo po is respecting individuality. Kahit po sa isang pamilya yan, magkakaiba po sila ng karakteristik. No?
Correct.
In fact, kami po ni Elise, when we started moving out of the Philippines po, nag-agree po kami na kung ano yung gustong i-pursue ng mga anak natin, yon ang isusupport natin.
Amen.
We will not force them to any career. We will help them discover what they want to do, and then we will support them.
We will, we will guide them.
We will guide them.
We will guide them, but we will not force them.
Oo. Oo. And then, of course, ako po, uh, ang firm believer po ako ng ano eh, early warning signs. Alam nyo, hindi nyo po nilalagay yung warning sign doon sa malapit na sa bangin.
Hmm.
<laughs> Hindi ba?
Siya nga naman, siya nga naman.
Lalagay niyo yan, ano eh, many meters away, makikita na kagad. Early, early, pa, nag-grow up pa lang po sila, sinasabi na po namin, stay away from this, stay away from that.
Mhm.
Do not do this, do not do that. Kaya lumalaki sila, no? Sa surrounding ano nila, nakikita nila, but they do not participate.
Hmm.
Kasi early warning signs eh. Oh.
And sabi pa, and ito pa, finally po, sabi ko sa kanila, ang buhay, may mga seasons yan.
Please, please.
Pag binaligtad mo yung mga seasons, mapait.
Hmm.
Mapait yung lasa nung ano, nung prutas.
Mm-hmm.
Oh. So, ang season ng buhay, mag-aaral ka, magtatrabaho ka, di ba? You enjoy the fruits of your labor, mag-aasawa ka, you raise your children properly.
Mm.
Huwag babali-baligtarin yun. Pag binali-baligtad mo yun, magkakanda, ano, mapait yung lasa ng ano.
Oo, mm. Mm.
In fact, ito po, I want to share this and, and ano, babalik po tayo dun sa love story namin. Early, noon sa time na nakilala na po ako ng nanay ni Elise, no? And I made my intentions very clear, no? Eh, kinausap po ako ng nanay ni Elise. Sabi niya, ito ang dream ko for my, my, ano, my daughter. Sabi ko po, I will honor that.
Hmm.
I promise. Sabi ko, I promise po that she will finish medicine and, and whatever residency that she will take. And I made sure that I fulfilled that promise po.
Hmm. Wow.
Kahanga-hanga, kahanga-hanga. Napakaganda ng inyong mga ibinigay.
Wow, mhm.
Uh, pinakikinggan ko, tinitake in ko lahat ng inyong sinasabi. At naniniwala ako sa mga manonood at tagapakinig natin. Ang dami nating natutuhan kay Kuya Dodgie at kay Doctor Elise Nazal Simon. Napakagaganda. Abangan po ninyo. At papasok na kasi ang Marso, may nakaline up tayo mga panauhin. Pero sa dulo ng Marso at hanggang sa Abril siguro, ibalik natin si Kuya Dodgie at si Doctor Elise para marinig natin at mabiyayaan tayo sa marami nila ibabahagi sa atin.
Mhm. Hmm.
Ate Maru, lagi natin kalaban, relo eh. Tapusin mo na po.
Oo nga, eh. <laughs> Just a reminder lang po sa ating mga tagapakinig at taga-subaybay, ang ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa F E B C Radio T V at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. At ganun din po, we are so blessed na ang ating programa ay napapakinggan sa D X K I ten sixty-two Koronadal, South Cotabato tuwing Miyerkules ng hapon, alas singko y media. So, wow, what a blessing from the Lord. We have heard so many good things, glory to God, and itong mag-asawang ito ay ginagamit ng Panginoon in so, so many ways. So, Kami po ay um, nagpapasalamat ng malaki mula sa aming mga puso. So ito po si Ate Maru Cepeda Javier ay pansamantalang magpapaalam kasama ang aking partner.
Dave Marcelo po, kinakatawan natin si Doctor Elise at si Kuya Doji Simon. Babalik po sila sa Marso para maging panauhin natin uli. Tandaan natin, basta kasama natin ang Panginoon, kakayanan natin lahat sapagkat sabay-sabay tayo. Doctor Elise, Kuya Doji, Ate Maru, with the Lord's help, we can do it!
We can do it. Do it. Woohoo! Goodbye for now, and you take care, my dear brothers and sisters in the Lord. Bye-bye.
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan.